Yung mga kamuyang, ito ang panahon ngayon. Yan. Kalangitan. Madampog. Yan ang kalangitan. Tayo ng kalangitan. Tara.
Ama at nagkaroon ng iba pang anak.
Lagi ko nakikita sila na ano, nag-aaway, gano'n. Pero wala naman po ako magagawa kaya lagi lang ako nasa kwarto lang.
Laking pasasalamat na lamang ni Prince dahil kasama pa nila ang inang si April na nagsisilbing gabay sa kanilang magkakapatid.
Nilaban ko po siya ng maraming beses. Talagang, talagang pinagtiisan ko siya ng soft.
Pag nakikita ko po nahihirapan yung nanay ko, pamilya ko yung deserve nila ng advice.
Pinili na rin daw ni Prince na patawarin ang ama sa nagawa para wala na silang dinadalang bigat sa kanilang mga puso.
Ngayon po, wala na po. Ngayon po, like ko na po na wala na po ako nararamdaman na galit sa pamilya ko.
Itong gabi sa amin. Ngayon po ay November sixteen. May bagyong Pepito nandun sa Catarman, sa kadagatan. Dito tayo. Alright. Yung kadagatan, no? Langit. Ulap. Bye-bye! Ayan, dito sa amin, no, madampog lang, maulap, ang bagyong Pepito. Kalangitan, no? Madampog lang. Bili na tayo ng mantika at saka lasuna, bawang. Ito po. Kalangitan. Yan, yung unang namin pansit. Ha?
Ano nga ito nga suga?
Titikman muna natin. Baka may kuha. Ah, init.
Good day for a date. Bad day for kape. Makadandruff yan. Mag Head and Shoulders every day. So you're up to one hundred percent dandruff-free every day. Head and Shoulders. Makapasa sa anak ko! Mag new Safeguard Body Wash with twenty-four hour non-stop protection. Protection non-stop para sa pamilya. Safeguard.
Nurture a gifted brain with Promil, the only formula with D H A and M O S Plus that helps support focus, memory, and language.
Bye.